Hello! Maganda ko, promise. O, di ba? Walang iba po ang ating national artist. Napakabongga po, Miss Nora Aunor. Ate Guy ko yan, Ate Guy ko yan.
Yay! Alam mo, minsan salbahe ako, kaya huwag kang magugulat sa akin, ha?
Hindi, Ate Guy, okay na sa akin. Okay na.
Pero ano, sila sa pag ganun-ganon yan.
Ay, ma.
Magkatabi, uy.
Ay, may ganon.
<laughs> Oo, pag ganon, kukunin yung kamay mo para, eto, huwag kayo magagalit sa akin.
<laughs> Oo.
Kinikwento ko lang kung ano nangyari. Teka, parang may nalalaman ka.
<laughs> Hindi, natuwa lang ako.
Bata ka pa, alam ko eh.
<laughs> Ate Guy.
Hindi, kasi noon yung pinahiga ako, pinatulog, pagising ko wala na akong boses.
Oh, my God.
Yun ang totoo nangyari doon. Hanggang ngayon, wala nang boses.
Hindi mo sila pwedeng i-demanda.
Dinimanda ko pero,
Punta naman tayo kay Ate Vilma. Grabe rin ang fans ninyong dalawa, di ba?
ay sobra, sobra.
Ibang klase kayong dalawa, magkumare.
Makita mo nga yan sa Facebook na yan. Eh minsan, ano din ako eh, kasi fan din ako, di ba?
Oh.
So, bumabalik-balik sa akin yung pagka-fan ko eh. Ano kaya, sabi ko, iniisip ko, magkita na lang kaya sila sa isang lugar, magsuntukan na lang kaya sila.
Oo.
Di ba?
Oo.
Pagkatapos magbati sila, magyakapan sila, tapos na.
Correct.
Pero hindi mo maalis sa mga fans. Mas maganda yung magkaintindihan, magkasunduan, magmahalan.
Kasi naniniwala tayo na may mga bagay na pwede naman talagang pag-usapan.
Mm.
Daanin sa magandang pag-uusap.
Kasi yung pagiging fan, hayaan na natin yung nung araw ng mga bata pa.
Mm.
Ngayon na medyo, ay, may edad na kami. Dapat magkasundo na kami para din sa kanila.
Oo.
Di ba?
Oo, totoo yan.
Di mas maganda.
Ang ganda.
Kaya lang, pag wala naman yun, mawawala naman yung excitement ng ano, sa mga fans o sa mga tao nagbabasa o kung sino man.
Yung excitement, oo. Kaya ang hirap, di ba, Ate Guy?
Mahirap.
Mahirap. Kasi minsan dumadating yung point na hindi naman kayo magkagalit, pero yung mga sabi ni ganito, sabi ni gano'n, o yan, sagot nga ni ganito sa gano'n eh.
Opo. Eh, hindi mo maalis yun eh.
Hindi gano'n, ano.
Fans talaga eh.
Pero nakakatulong din talaga ang healthy competition para lahat tayo nag-i-improve.
Mm.
Yun ang okay sa akin yun.
Talaga. Isa sa mga bakit ako nagpupursige na gumawa ng pelikulang may kabuluhan, dahil dito sa mga fans eh. Pag nakita nila, andun yung, ay, gumagawa talaga ng paraan para mapasaya kami.
Oo. At gumagawa ng paraan para makita ka nila.
Mm.
Makita. Kasi importante na nakikita daw nila tayo.
Oo.
Kaya ako nag-vlog kasi nga hindi tayo nakikita. Eh tayo pa naman laman ng bahay.
Mm.
Hindi mahilig lumabas. Gusto na sa bahay lang.
Ako dati nagbablog din ako eh.
Anong nangyari?
Tinamad ako.
Ah, ayaw mo na?
Ah, pero pinipilit nila ako uli.
Sige.
Iniisip ko pa. Ano?
Ako ang una mong guest.
Sige, pag-isipan ko ha.
Sige, oo, Ate Guy. Maganda yun. Mawawala, hindi ka mabobore. Pag-taping ka lang naman taping, gano'n. Eh, di ba, ang tawag nila doon eh, viral sa social media, ang T-Bird at ako. Alam mo ba yun? Viral yun.
Teka muna pare.
Pare, paano ba yun, pare?
T-bird at ako.
T-Bird at ako.
Pero alam mo nung <laughs> nagulat Sorry, sorry, sorry.
Gustong-gusto ng mga tao eh. <laughs>
Pero yung T-Bird at ako, akala ko nun magpapagupit. Sabi sa akin ni Baby Jimenez, wag na, pwede ka naman maging tibo ng mahaba buhok mo. Sabi ko, parang hindi ko feel. Gusto ko mas maikli yung buhok ko. Dahil yung karakter, di ba? Pero hindi, okay na rin naman yun.
Hindi, meron talagang gano'n.
Opo.
Na ano, na lipstick ba ang tawag dun?
Lipstick ang tawag nun.
Yung nakaayos kang ano, babae ka pa rin, ganyan.
Ah, okay.
May gano'n. Gustong-gusto ng mga tao magkaroon 'to ng remake kasi nga, 'di ba, it's about two lovers at the wrong time. Eh, anong pakiramdam na kahit sa mga bata, eh, kilalang-kilala pa rin kayo? Kilala kayo ng mga bata.
May sasabihin sana ako.
Bakit?
Kaya parang nahiya na naman ako ipagtapat.
Hindi. Bakit? <laughs> Nakakatawa yan. Sabihin mo na sa'kin.
Alam mo na yan eh.
Hindi, sabihin mo ulit.
Alam mo na.
Sige na. <laughs> Si ate guy naman.
Huwag na lang.
Sige na.
Pwede kayo bulong muna.
O, sige, sige. Ah.
May dala-dala pa akong bulaklak.
Talaga? Hindi niya in-entertain. Hindi ka niya binalikan ng call man lang or something.
Ay, hindi. Dumating naman siya.
Ah, okey.
Bigla akong tumahimik eh.
<laughs>
Binigay ko lang. Bye. <laughs>
Sabi mo, bye.
Alis na ako. Pagod ka. Alis na ako. Bumaba na ako. Pero naibigay ko yung bulaklak. Ewan ko ba ba't ako ganun?
Hindi, okey lang yung tigay.
Na?
That's fine. Wala kang dapat na i-explain kahit ano.
Okay na ma-inlove ako kahit kanino.
Okey lang yun. Eh, basta yun ang sinasabi ng puso eh.
<laughs> Sige.
Sundin ang puso.
Sige.
Di ba?
Pero wala na yun. Tapos na eh.
Wala na yun, oo.
Ayan.
Lagi kasi kayong kinukumpara noon, ano, lagi. Napag-usapan niyo na ba yun tungkol doon sa mga gano'n? Kunyari, o si Ate Guy, wala namang ginagawang pelikula, pero ang dami, di ba? O si Ate Viden, walang ano, ganito. O mabuti pa si ganito kaysa kay ganyan, mabuti pa si ganyan. Kasi nakakainis yung mga gano'n kasi wala kayo doon to defend yourselves, di ba?
Hayaan na natin sila. Yung hindi, alam na ng Diyos yun.
Oo.
Kung ano yung totoo. So, pasa Diyos na natin kung ano yung iniisip nila, kung ano sasabihin nila.
Oo, kasi pag in-entertain mo lahat, unang-una alam naman natin na hindi naman lahat mapi-please natin, di ba?
Hayaan mo na.
Hindi lahat mapi-please namin.
Tama, tama.
Pero wag naman to a point na babastusin niyo kami, wag naman gano'n.
Pag binastos naman ako, hindi naman ako kikibo.
Ako din.
Hayaan mo sila.
Dedma.
Di ba?
Dedma. Dedma lang.
Basta hindi naman totoo, kahit ano sabihin nila.
Alam mo, eto natatawa ako dito kasi may ginawang kalokohan sa akin to si Vice. Pinaarte niya ako ng himala.
Talaga?
Oo, pinaarte. Walang himala. <laughs> Ganon. Pero yung iconic ng pelikula mong yon, yung Himala, na-imagine mo ba ang pagiging grabe sikat sa pelikulang yon?
Alam mo, hindi ka maniniwala, pero ang totoo niyan, bago 1 week after na managinip ako, inoffer sa akin yung pelikula.
Ah?
Pero bago yung inoffer na yon, na napanaginipan ko si Mama Mary.
Oh.
Nagpakita lang naman. Tapos, habang nasa simbahan ako, siyempre nasa altar ka, andito si Mama Mary. Tapos, pagtingin kong ganun sa kanya, bumubuka yung kamay. Ang natatandaan ko lang sabihin sa mga tao na huwag silang makakalimot magdasal.
Oo. Oo.
Dahil lahat ng problema nila, ano ang problema nila, malalagpasan nila.
Ay, ito.
Tapos one week, inoffer sa akin yung himala.
Yung movie. Oh, ay, yung panaginip mo, himala yun eh. Kinikilabutan ako, oh.
Totoo talaga, hindi ako nagsisinungaling.
Bukod kang pinagpala.
Hindi naman.
Kasi alam mo, bihirang-bihira yung mga ganon. Hindi laging may ganon.
Siguro dahil na rin sa pamilya kasi namin nung araw, tuwing alas 6 yan nagdadasal, nagrorosaryo kami.
Oo. Oo, baka hinahanap niya sa'yo.
Oo, oo.
Kwento mo naman kami, Ate Guy, nung time na sinushooting niyo ba rin yung isa sa mga iconic lines mo na talagang walang himala.
Ang nangyari noon, bago kunan na, halimbawa kinabukasan kukunan yung eksena namin. Kasi 6, 5 camera yata yung sabay-sabay na kukuha, mag-grind.
Oo, di ba? Magga-grind, oo.
Tapos, sabi sa akin ni Direk, ito isang take lang ito. Hindi ka dapat ma-take two dito kasi uulit lahat. Pati yung camera lahat. Ito yung linya mo. Bahala ka na kung anong gagawin mo bukas, memoryahin mo. Ganun ang nangyari. So, kinabukasan nung mag-take kami, tinake yun. Isang take lang.
One take lang, oh.
Sa awa ng Diyos, na take one lang naman yun. Talaga. Nakuha ko naman.
Eh, kasi para sa'yo yun talaga. At saka, Ate Guy, nalaman ko yung nagkaroon ka ng, parang hindi ko alam kung concert ba yun, pero nandoon ka at dinumog ka ng tao sa Luneta. Napakadaming tao. Siya lang. Si Ate Guy lang nakagawa nun sa Luneta.
Yung ano noon, sa Arsecola yun eh.
Oh, di ba?
<clears throat> Ang ganda-ganda ko nga eh. Kasi alam mo kung bakit.
Oo.
Nauso nung araw yung hot pants.
Ay, alam ko yun.
Alam, shorts, tapos nakakapa ka na para kang si...
Oo, oo. Oo. Super G? <laughs> Si Super G ka doon.
<laughs> Nakakapa ka na, naka-shorts. Di, yung mga artista mga dati, yung mga medyo may ano, pag umano, binabastos. Hindi naman bastos, kundi parang ayaw nila.
Ah.
Pero nung dumating ako, makita ko sa stage, palakpakan sila lahat.
Oo.
Tapos para silang, ano, yung alon.
Mga alon, no? Oo, gumagano'n. Ulo lahat, makita mo, ulo lang.
Nakita mo na, pagkapayat-payat ko, naka-hot pants ako.
Oo.
Magugustuhan ba nila ako na para akong lalaki?
Oh, eh kaya ka nga nandun. Kaya nga sila nandun dahil sa'yo.
Hindi naman.
Hindi, Ate Guy.
<laughs>
Nakakaloka yun, totoo yun.
Pero totoo, ay, sarap ng buhay.
Oo, di ba? Nagsama tayo sa isang pelikula. Diyos ko, anong first impression mo ba talaga sa akin, Ate Guy? Dali na, huwag tayong mahiya, ah.
Huwag mong itanong sa akin dahil nung nasa Valencia kami, pinuntahan mo na ako noon at sinabi mo nang, Ate Guy, fan mo ko, mahal na mahal kita, ganyan, ganyan.
Mm.
Kaya kahit na anong mangyari noon, yung pagmamahal nandun na yun. Gumawa tayo ng pelikula, andun na yung pagmamahal ko na yun sa'yo at nadagdagan pa yun.
Ay.
Yun ang totoo nun. Sa totoo lang, ikaw lang ang taong mabait para sa akin. Ibig sabihin, sa mga artista kasi wala akong kaibigan eh, masyado. Si Kuya Germs, yun, isa yun.
Mm.
Coco.
Ah, talaga mabait naman mabait si Coco.
Si Coco, mabait kasi si Coco kasi pupunta na ako sa bahay noon, nung nagkasama kami sa Padre de Pamilya, naalala niya ako lagi.
Oo, 'di ba? Mabait naman eh.
Kaya ano, mabait yung batang yun. Alam mo ba ang gusto ko doon? Pinapangaralan ako.
Talaga?
Sabi niya, alam mo Nay, dapat ganitong ginagawa mo sa buhay mo. <laughs> Sabi ko, hoy, ang anak ko, pinangaralan ako.
Oo. Oo.
Pero totoo naman yung pangaral niya.
Totoo naman yung pangaral niya.
Ako kasi kinukuha niya noon, probinsyano, kaya lang malayo yung location.
Oh. Location nila.
At saka hindi na rin masyado akong malakas noon. Ibig sabihin, may nararamdaman na rin ako.
Mm.
So sabi ko, humindi ako. Nahiya nga ako kasi hindi ko napagbigyan. Pero pinaliwanag ko naman yung sitwasyon.
Oo.
At saka yung location na malayo, baka hindi ko kayanin.
Oo, hindi natin na kaya yung mga gano'n.
Oo. Naintindihan naman niya. Hayaan mo, pag lumakas ako, inalok uli ako, baka pwede.
Oo, gusto kita ulit makita sa TV.
Gusto ko tayong dalawa.
Ay, gusto ko yun.
Mm.
Hindi ba? At saka sigurado hindi ka male-late at susunduin kita.
Ay, hindi ako nalilate.
Hindi ka nale-late?
Hindi.
Kailan pa 'to? <laughs> Ang cute.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Kasi nakakahiya pagka malilate ka eh.
Oo nga, teka, nahiya ako.
Di ba?
Kaya, alam mo may call time ako 8 o'clock on the set, ready na, naka-makeup na.
Minsan pumupunta ako sa set, anak, ano, wala pang tao.
Natataranta ako. Wala nga. Ganun oras na dumadating. Extremes kami. Isa na aga-aga namin o late na late kami.
Grabe. May oras ba yun?
<laughs>
Ang aga ng call mo, alas 4, naghihintay ka, nandun ka sa 10, hanggang sa alas 5. Ikay, hindi na yata makukunan yung eksena. Uwi na ako noon.
Oo.
Pero nakangiti pa rin naman ako. Yung totoong ngiti naman, ha.
Oo, totoo naman.
Eh wala namang pagdating sa bahay, pambihira naman. Bakit naman ako hindi nakunan? <laughs> Pero nakangiti ako na nandun.
<laughs> Pero nandun ka, <laughs> naka-smile.
Nabiro ko na lang sa bahay. Pambihira naman, hindi pa ako nakunan. Naghintay ako maghapon.
Oo, Ganon din ako.
Pero naintindihan ko naman.
Pero naintindihan ko naman din.
Naranasan mo na ba yung sa pelikula, ha? Bago-bago ka pa lang sa pelikula.
Ay, oh.
Kinall ka ng 5 o'clock in the morning, tapos naghintay ka, nakatulog ka na.
Nagising ka na, kumain ka.
Inabot ka ng gabi, natulog ka uli, hanggang kinabukasan, sabi niya, sorry, hindi na makukuha yung eksena mo, pinauwi na lang ako kinabukasan. <laughs> Nangyari sa akin yun.
Ay, hindi naman. Wala namang ganyan.
Nag-umpisa pa lang ako.
Ah, okey.
Umpisa pa. Kaya ang hirap pag nag-umpisa ka pa lang.
Ang hirap talaga. Anong first impression mo ba talaga sa akin, Ate Guy? Dali naman tayong mahiya, ah.
Ay, basta mabait siya, masarap siyang kaibigan.
Ba't di mo <laughs> Ang cute ni Ate Guy.
Excuse me. Ang aking anak na si Maria ay napakabait na tao. Prangka, yun ang gusto ko sa kanya. Pag ayaw niya, ayaw niya talaga. Pag gusto niya, gusto niya talaga. Kaya malalaman mo kaagad kung ano yung ugali niya.
Mm.
Hindi yung pa-plastic-plastic ka na, huy, nakangiti, hello, hello, hello. Pagtalikod, <laughs> gaganunin ka.
Ah, may gano'n.
Di ba?
Oh, ako naman ha, ako hindi, teka lang, wala pa.
Huwag masyado, ha? <laughs> Wala pa ba?
<laughs> Ako po talaga, nirerespeto kita, sobrang respeto ko sa'yo.
Sige, sige, sige.
Ako talaga yung sabi ko, "Wow, si Ate Guy," sabi kong gano'n. Hindi ba ang husay-husay mo talaga, talagang saludo talaga ako sa'yo, Ate Guy.
Maraming salamat.
Sobra ka talaga, grabe ka, ibang klase ka at hindi ka kumukupas. Oo, wala kang kupas.
Hindi naman. Sobra naman.
Tsaka sobra kitang love.
Alam ko, sabi mo nga unconditional, ano, oo.
Oo, intinding-intindi kita, unconditional yun. Kasi so, lahat ng hindi maganda, lahat ng maganda, lahat ng nakakainip o hindi nakakainip, masaya, hindi masaya, okey ka sa akin.
Ipinagmalaki ko yun nung sinabi mo sa akin yun noon, sa kanila lahat, sinabi ko.
Oo.
Sabi ko, ang pagmamahal sa akin ni Maria, sabi ko, unconditional. Sabi niya, ay, mahal na mahal ako talaga.
Oo. Makita nga lang kita sa ito nakita na kita, tignan ko na yung mga mata mo, okey na ako.
Oh,
Mm. Tsaka 'di ba ang pinagmamalaki na nakatrabaho ko ang national artist.
pwede ba akong sumama na lang sa'yo?
Pwede, aalagaan kita, my God!
<laughs> Hindi, hindi, joke.
Oo, Ate Guy.
Oh.
Isa siguro sa pinakamalaking award na naibigay sa'yo ay ang National Artist Award at ako saludo doon. Anong nararamdaman mo nung ibinigay sa'yo yung award?
Sabi nila, pinaka-importanteng award yun.
Oo.
Ang sabi ko naman, ang iniisip ko naman, oo nga siguro. Pero nung ibigay sa akin, mahalaga nga sa akin yung award, pero hindi ko alam kung anong feeling.
Oo.
Hindi ko alam kung, oh, natutuwa ako dahil yun ang talaga hinihintay ng mga artista, ng mga nasa industriya lalo na, nagpapasalamat ako sa taas.
Oo. Ay, oo.
Hindi natin pwedeng makalimutan yun. At alam mo ba nung binigay yun, nasa ospital ako noon, kaya hindi ako nakapunta. Kaya nung paglabas ko, pinatawag na lang ako sa Malacanang, saka binigay sa akin.
At least merong importance na binigay sa'yo, natuwa ako dun.
Opo. At parang ang feeling, lahat ng pinaghirapan mo kasi mula na nag-umpisa ka bilang mga awit, naging artista, ito yung pinaka, kumbaga sa ano, ito yung pinakamataas na award na pwedeng ibigay sa isang artista o sa isang ano man, na naghirap.
Oo. Yes.
Kaya ang pakiramdam ay tagos sa puso.
Mm.
Hindi mo makakalimutan. Sa mga fans, kaya ka nagkaroon ng ganon, dahil sa mga fans din. Doon sa mga tao naniwala, nagtiwala.
Oo.
Ayun. Kaya,
Yun lang nakayanan mo.
nainis nga ako eh.
<chuckles> Nakakaloka sila.
Oo.
Oh, balik natin, balik natin.
Nahirapan <laughs> ako, anak eh.
Nahirapan, nahirapan.
Kasi maiikli yung mga biyas ko eh, kaya oh, hindi.
Ay, pareho tayo niyan, maiikli ang mga biyas hanggang dito lang, oh.
<laughs> At saka sa akin, ang trabaho, pag inilagay mo sa puso, mangyayari at mangyayari.
Excuse me.
Babalikan ka ng maganda eh.
Oo.
Pag iniligay mo lahat ng kung ano yung gusto mo sa puso.
Maraming maraming salamaste sa'yo. Wala kang kupas at napakaganda mo.
Maraming salamat.
Maganda rin ang iyong puso. Alam ko yun.
Wala akong mahawakan eh.
Oh. Eto, tissue. Hawakan mo.
Hindi naman masyado. <laughs> Hindi.
Ate Guy, talaga galing sa heart ko.
Marami.
Thank you so much talaga.
<laughs> Naman ako. Sorry, sorry.
Totoo.
Matagal ko nang hinintay. Masaya ako na nag-guest ako sa programa mo.
Hindi happy ako.
At siguro pahinga konti.
Oo, bibigyan kita nito? Oo.
Oo nga.
Oo. Hindi na nag-tape na yun.
Oo.
Tape, Ate Guy.
Para pagka ano, yun ang panunorin ko ng panunorin.
Yes.
Thank
Tatawa ka ng tatawa dito.
you, Maria. I love you, I love you. Mahal na mahal na mahal kita.
Sobra-sobra. Thank you.
Thank you po.
At sa inyo po lahat na nanonood, maraming salamaste. Sana naibigan niyo ang aming programa ngayong gabi. Kaya maraming salamaste. Bye! O, di ba?
<laughs> Thank you po. <laughs> Sorry.
Iba ka talaga. Iba ka talaga.
<laughs> Ay, ako po, Diyos ko.
Iba ka.